Mukhang malakas pa. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ipan nyo na. Ipan, ipan. Ipan nyo. Oh! Happy birthday to you. Okay. Ito ang certification nyo para sa pagkilala ng bayan dahil kayo'y umabot na isang daang taon. Hindi karaniwang nagagawa ng isang tao na umabot na isang daang taon. Magandang umaga sa inyong lahat. Congratulations, ha, sa pag-abot nyo na isang daang taon.
Opo.
O, kantahan natin si, uh, ano ba palayo ni Tatay Jose?
Jose po. Jose.
Jose din. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To you. Yeah! <laughs> Bilang pagkilala sa inyong pag-abot ng isandaang taon, ha? Oh, ito'y uh, certificate sa pagiging centenarian. Ito po ang uh, konting uh, regalo sa inyo ng ating pamahalaang bayan. Ha? Oh, meron po.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ma'am, we have a cake for you. <laughs> Up. Oh, happy birthday, Ma'am Pat. Okay. You can blow your candle. Okay?
Pablo.
Wow!